Dito sa may Sambiray, no? So, puntahan natin ang truck ng
Ay, ay,
ayan, ang dalawang ang dalawa.
Tanan lagi ako dali. Sakto, sakto gid ako dyan, ma'am, sot.
Ay, grabe, no?
Oo, ako kita ko.
So, ito ngayon, alamin natin kung kumusta ang driver, mga kabirada, ng nasabing tanker, no? Alamin muna natin kung anong klaseng tanker 'to, mga kabirada, no? At ito, makita natin ang driver. O, alamin natin kung saan dito ang driver, no? Grabe ang dinaanan, no, mga kabirada, no? Ito, at ito yung tanker, no, na bumaliktad, no, sa bilis. So, kasi medyo pababa, galing sa taas, medyo duro-direkta papunta dito sa may lugar ng Barangay Caticlan dito sa may Sambiray. So, yan. Ito talagang tihaya ang truck, no? Ito siguro ang, di ko lang alam kung saan ang driver dito. Saan driver, boss? Okay, oo. Pwede matanong, boss? Pwede matanong? Ano po nangyari sa truck mo?
Hindi na pumasok yung kwan, yung second gear.
Oo.
Wala na kaming preno. Ayaw na magkagat yung preno.
Oh, to, ay, diretso kayo. Mataas pa ang bahay na yun, no? Medyo pababa siya, oo.
Nakita ko yung patrol, nagbusina ako.
So ito po yung driver. Sino po yung pangalan natin?
Alvin Ausan po, sir.
Alvin Ausan. Taga saan po?
Taga Pandan.
Pandan, Antique. Anong karga nyo?
Oh, tubig.
Tubig. Tanker. Saan ginagamit ang tubig?
Karga namin sa kwan, sa amin barge, sa pakyaw namin, tangke, sa Buruanga galing.
Ah, sa Buruanga. Oo. Sus, Maria Jose. Na-loose brake ba? Na-loose brake?
Di magkagat yung preno nga eh. Ayaw na kumagat.
Ah, na-loose brake siya.
Oo, ayaw pumasok yung kambyo eh.
Oo, so siya ang driver, mga kabirada, no? Ngayon, at so tingnan natin, no, ang sasakyan. Talagang tihaya, mga kabirada. Saglit, ha. Kikiraan muna. So ito, makita ho ninyo, mga kabirada, ang truck na talagang baliktad sa itaas ang gulong. Ito ang kanyang truck na bumaliktad. So dito, dahan-dahan tayo kasi ang daming mga bubog, mga kabirada, na nagkalat. Sus, Maria Josep, yupi. Mga kabirada, ang yan. So makita ho ninyo, yan, mga kabirada, ang ulo ng truck talagang as in yupi. IBC pala ito, mga kabirada. Tanker ng IBC, no, ang truck na ito na may kargang tubig. So, ayan, mga kabirada, so makita ho ninyo, Na talagang itaas ang anim. Ilang gulong ba yun? Apat sa likuran, dalawa, apat din, walo. Oh, so yan, makikita ho ninyo talagang diesel, oh. Yan. Ayan, mga kabirada. So, kita ho ninyo. So, ayan, muntik-muntikan, no? Mabuti nga nakahinto si Boss Aloy Daguno, no, mga kabirada. At hindi sila, no? Oh, grabe ang pagkaano, bro. Ano, yan. So, makita ho ninyo yan, mga kabirada. Ayan po ang ating MDRRMO. Sus Maria Josep, grabe. Grabe ang pakayupi, pre. Matindi ang bug-at ng tubig. Puno yata eh. So, ito, mga kabirada. Yan.
Krudo sa tanker, no?
Krudo sa tanker, oh.
Tanker nga kang krudo na.
So, amo to ang naganap ang aksidente dito sa may bypass road, no, mga kabirada. Ito ang driver natin, pero sa kaluoy ng Diyos, okay lang naman. Walang, dalawa lang kayo, bro? Dalawa lang kayo? Ha?
Dalawa lang kami.
Dalawa lang kayo? So, kumusta pakiramdam?
Hello.
Okay man, sir.
Okay lang?
Okay man, sir, pero ang truck, maway gid, taya gid.
Oo. Yan. So, ito aton nga mga taga-MDRRMO. So, nadapatan na first aid. Okay. Okay. So, ayan, mga kabirada. Makita ninyo kung sa diin, grabe, oh. Ay, so simula doon, mga kabirada, sa may taas na yon, no? So, mula doon sa may taas hanggang pababa, mga kabirada, duro-diretso ang takbo nitong nasabing tanker, no? At ang mabuti nga, mga kabirada, dahil ayan, so ito ang tanker ng IBC Construction na kung saan nakabase, mga kabirada, dito sa may Barangay Caticlan. Ito yung yan. So, kaya hanggang ngayon, mga kabirada, dito pa rin tayo sa area kung saan makita ninyo ang area na kung saan nangyari ang aksidente. So, wala naman hong nadamay at wala namang nagbuwis ng buhay dito sa nangyaring aksidente ngayong hapon lamang dito sa may bypass road, no? Sa may bypass road. Yes. Dito sa may bypass road, mga kabirada, duro-diretso ang truck papunta dito, mga kabirada, sa area kung saan inararo ho ang lupa dito, pero at least siguro sa lakas ng takbo, mga kabirada, bumaliktad ang truck. Tihayang-tihaya, mga kabirada, ang ating truck.
No? Nasa itaas ang halos lahat na gulong niya. Tsaka medyo nagtamo lang ng mga gasgas yung driver at sa kanyang pahinante, mga kabirada. So yan, makikita ho ninyo, nasaan na yung si Boss Aloy dito, mga kabirada. Mabuti nga huminto si Boss Aloy. <laughs> Sus Maria Josep. Ayan, mga kabirada. Okay. Sige, sige, oh, sige. So wala na, pull out na, kaya narapatan na ho ng pangunang lunas, mga kabirada, ng ating MDRRMO Malay ang dalawa, isang driver at saka isang pahinante. Pero mga kabirada, magtataka ka, ang ulo ho ng salakyan talagang pipi na pipi. Mabuti nga hindi sila naipit, mga kabirada. Talagang aha. So mga kabirada, hanggang dito lang muna ang itong live natin ngayong hapon dito po sa may ito, baka may nagtitinda ho dito ng isda, mag-interview tayo. Tingnan natin. Baka sakaling maka... Saglit lang ha. Interview kita dito sa mga nagtitinda ng isda. Dali lang ha. Saglit lang. Dito kasi, mga kabirada, pinakamalapit dito, dito sa mga nagtitinda ho ng isda, ayan ho mga nagtitinda ng isda. So sila ho nagtitinda ng isda at dito banda rin sa kanila. So matanong natin, mga kabirada, talagang tihaya o baliktad yung tanker ng IBC Construction. No? Dito tayo. Sino nakakita dito sa inyo nung pagbaba ng sasakyan? Dito na kayo?
Opo, sir.
Anong naano nyo? Anong napansin nyo sa sasakyan?
Una ng preno, dumiretso lang.
Mabilis bang takbo galing taas?
Oo, mabilis.
Pero nakabusina din sila?
Opo.
Okay, so yan, nasaksihan talaga nila dito yung mga nagtitinda ho ng isda, mga kabirada. So dito mismo sa mga nagtitinda ng isda, andyan lang oh, yung truck na nakabaliktad kung saan diretso papunta ron, mga kabirada. No? Thank you ha. So yun ho, mga kabirada, ang nangyari dito. Ngayon lang talaga. Ngayon lang, kababaliktad lang dumating tayo, mga kabirada, dito sa area. Ayan, so aywan ko, ayun, isinakay na yata. Ayun na. So, saan yung driver? Yun, mga kabirada. So, yan. Idadalhin na lang doon, bro. Yung pahinante ba yan? Pahinante. Dali. Saglit lang, bro, ha.
Ito yung, ikaw ba yung pahinante, bro? So ano ba yung napansin mo sa sasakyan ninyo kanina?
Eh, wala naman. Maayos naman dala namin kanina.
Oo, pero nung saan-saan kayo banda na parang hindi na kumagat ang preno?
Nandito na sa gitnaan natin, ano.
Pababa na?
Pababa.
Oo, mabuti nga.
Hindi ko naman alam kung ano niya sa ano, driver siya eh.
O, ikaw yung pahinante lang. So, mensahe mo, taga saan po kayo?
Taga-Antique ako, boss.
Antique, o mensahe mo doon sa mga nanay mo, tatay mo kasi actually, mas maganda. Anong nararamdaman mo ngayon?
Wala po.
Wala?
Okay lang.
Oo. So, mamaya pa yan. Mamaya pa yan, medyo masakit ang katawan mo dyan. <laughs> Okay, salamat ha. Pangalan natin? So, pangalan natin?
Jimmy Guevara po.
Jimmy Guevara. Magkatukayo pala tayo. Sige, salamat, Jim, ha.
Opo.
Thank you, thank you.